Hello guys! For today's video, samahan natin ang aking kapatid na bunso na maligo sa ulan. Kita nyo naman ngayon, maulan. Ayan. Tuwang-tuwa pa siya maligo. Ayan. Tinawag siya dyan ni Daddy para daw mapapidyo. Eh, ayaw niya. Ayan, ayaw, hindi na siya pinilit. Ayan. Kumukuha sila ng bayabas habang umuulan. Ayun. Ayan yung pinsan ko. Toto. Ayan. Nagsusunog si Lolo kahit umuulan. <laughs> Hindi kasi, paano kasi? Bago pa lang umulan, nagsunog na si Lolo kanina lang. Ayan. Tuwang-tuwa pa pumaligo sa ulan ng aking kapatid. Maulan na dito sa Bicol. Pero okay lang yan, at least nadidiligan yung mga halaman namin na hindi nadidiligan. Ayan. Kung may time po kayo, pwede kayo mag-like and share. Thank you for watching.